Bigla ang swimming daw, sabi ni Dylan.
Ayan, sige sanay damo.
Ayan kuya, nagtitrain ka. <laughs> Nagtitrain ka kuya. Kuya.
Wow.
Madulas pa yung tsinelas.
Walang dulas pag pa.
Wala kang dulas kaya <laughs> nakatapak isa ko.
Ayan, mga gala kayo.
Uy, magpaka Louie, mawala yan.
Mga batang gala kasi. Ayan, tuloy. Ayan, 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 nakatapak ko. Sa banyo, sa banyo. Sa banyo yan, sa banyo.
Baka di pagkakalapit mo.
Eh? Eh?
Banyo to, banyo mama, banyo to.
<laughs> Banyo. <laughs> Wala kayo ebidensya sa banyo to.
Wala na, tsinelas ko. Sayang naman.
<laughs> Ayun, kung tunay na nawala. <laughs> Kaninong tsinelas to? Ayun o. Ayun.
Wala video.
<laughs>
Ay, wala. Kawawang bata.
Dalawa? Kanino isa? <laughs>
Lagi sa'yo. Puting ka. Kala ko akin lang.
Nag-isa pala sila.
For today's video.
Required ba maglaglag ng tsinelas?
Hindi.
<laughs> Nag-iisa pa talaga kayo, parehas kaliwa.
Oh, tsinelas nila.
Sa nakakrok.
Parehas kaliwa. Oh. <laughs>
Lugi sa nakakrok.
Oh, sumusuot na isa daw, no?
Madulas pa kayo tsinelas namin kaysa sa inyo.
Aya. May kapit yung sa'yo eh.
Eh, ba't sa akin? Wala namang kapit.
Ayun na, ako na ni Kuya Alvin.
Bo, matinik yung kinanamo na yun ah.
Pag sa laglag pa sa baba.
Makapal di kinil.
Tubig.
Bato mo na dito, dito mo na ba to? Dito
Matinik yan eh, oh.